Mananatili si Ruffy Biazon bilang Commissioner ng Customs Bureau. Inihayag ito ni Biazon matapos tanggapin ang hamon ni Pangulong Aquino na lansagin ang korupsyon sa aduana. Ang ulat mula kay Noel Perfecto.
Formal nang tinanggap ni Customs Chief Ruffy Biazon ang realidad na mas makatutulong siya sa kampanya ng Administrasyong Aquino na wakasan na kundi man limitahan ang pinaggagalawan ng mga sindikato sa aduana kung mananatili itong pinuno ng isa sa mga inaasahang ahensya na pinagkukunan ng buwis ng pamahalaan. Sa harap ng mga mamahayag at ng Executive Committee ng Customs Bureau, inanunsyo ni Commissioner Biazon ang kanyang desisyon na tanggapin na ang hamon ng Pangulong Benigno Aquino the third na muling ibalik ang tiwala ng sambayanan sa kayang gawing malinis ang kalakalan sa aduana sa buong bansa.
Nakipagkonsulta kay Presidente para sa desisyon na ito. And of course, uh, I value his input. And uh, after our consultation, um, the decision was made to stay in the B O C. If I may quote the President, ang sabi po niya sa akin nun, "I will be very glad if you stayed with the B O C" So I guess that confidence uh, has to be paid back with uh, harder work, harder work than what we did in the past year.
Unang binigyan ng pansin ng pamunuan ang patuloy na katanungan ng mga lokal na hog raisers na kailan nga ba lilinisin ng aduana ang hanay ng mga tiwaling empleyado ng aduana na may kinalaman sa pag-iismagal ng meat products sa M I C P. Personal na tinungo ni Biazon ang naturang distrito para magsagawa ng walkthrough sa Facilitation Division ng Customs sa lugar.
I'm calling on my colleagues in the Bureau of Customs uh, for us to take this to the next level. Very recently, we were given a, a good, I would say a good rating by the, the trust uh, survey that was done. Uh, from very bad, we went to bad. From negative sixty-nine to negative forty-five. But I am, I am an optimistic person, and uh, I believe that uh, there will come a time where that negative rating of the Bureau of Customs will be positive.
Partikular na binigyan din ng pansin ni Biazon ang malaking tulong na nagagawa ng X-ray machines sa kampanya ng Customs Bureau. Tanggap naman ni Attorney Lourdes Mangaoang ang pagpuna ng B O C Chief sa kakayahan ng dibisyon.
I'm very glad, I'm very happy about the confidence that uh, the commissioner reposed on the X-ray inspection project um, staff members and the confidence he has reposed in me. He believes in our capacity, no, and he believes that technology through the use of X-ray can be used against smuggling and also for trade facilitation.
Tiniyak rin ni Biazon na magkakaroon ng reshuffle sa aduana sa darating na mga araw. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.